Ngayong Sabado lamang po, buhat ng dalawang oras lamang ng ulan, hanggang bewang ang inabot ng baha sa Katipunan. Karamihan sa mga Atenista, nakakatawa man, ay unang beses nila maranasan na lumusong sa baha. Ngunit naman sa mga komunidad ng Loyola Heights, hanggang ikalawang palapag ng kanilang bahay, lagpas tao ang pagbabaha na kanilang nadaranas. Marami sa kanila ay kinailangang lumikas.
Pinagbabato ng mga uh, prutas at itong uh, bulok na prutas itong mga tanggapan ng uh, D P W H at kasama nito yung mga pulis.
Serbisyo sa tao! Huwag kang Marcos singilin! Duterte panagutin! D P W H! Korap, korap, korap! Ngayong araw, nagtipon po dito ang mga kabataan para ihayag ang korupsyon at kabulukan ng sistema sa loob ng administrasyon ni Marcos Junior Kaliwat kanan po ang pag-ulan at ang pagbaha sa komunidad ng mga Pilipino, hindi lang sa Metro Manila, bagkus sa iba't ibang parte ng ating bansa. Pero malinaw na walang tugon si Marcos Junior at Sara Duterte sa kaliwat kanang pagbaha sa mga komunidad. Malalaman natin na si Samar Governor Sharee Tan nagpapakasasa at nagpapaulan sa pera ng taong bayan. Si Marcos Junior walang habas na kinokorap ang pera ng taong bayan. Habang ang lubog sa pag-ulan, lubog sa kahirapan. Kaya naman nandito ang kabataan para ihayag ang pagkondena sa korupsyon at lantarang pagpapabaya ng ating gobyerno sa mamamayan. Para naman ilantad Ang mismong nangyayari sa mga komunidad, pati na rin sa mga paaralan na meron tayo sa Metro Manila. Tinatawagan po namin si Mara de la Cruz mula sa One Big Fight for Human Rights and Democracy.
D P W H!
Corrupt, corrupt, corrupt!
Kurap! Kurap! Kurap!
D P W H! Serbisyo sa tao!
Huwag
Huwag gawing negosyo! Huwag gawing negosyo! Serbisyo sa tao! Pagpupugay sa lahat ng kumilos ngayon na kabataan! Ako bilang isang Atenista, kasama ang buong hanay ng kabataan at estudyante at mamamayan, ay tumitindig, ipinapahayag, inirerehistro ang matinding galit, matinding galit sa pangungurakot ng lintik na D P W H na ito!
Tama!
Shame! Higit pa sa galit, kami ay nagrerehistro ng matindi at maalab na indignasyon sa inhustisya na dulot ng pangungurakot na ito ngayong Sabado lamang po. Buhat ng dalawang oras lamang ng ulan hanggang bewang ang inabot ng baha sa Katipunan. Karamihan sa mga Atenista, nakakatawa man, ay unang beses nila maranasan na lumusong sa baha. Ngunit naman sa mga komunidad ng Loyola Heights, hanggang ikalawang palapag ng kanilang bahay, lagpas tao ang pagbabaha na kanilang nadaranas. Marami sa kanila ay kinailangang lumikas ng libo-libo, bilyon-bilyon na kinurakot ng mga kontraktor na pagmamay-ari ng mga dinastiya. Makatarungan ba na bilyon-bilyon ang inilalaan sa flood control, pero baha ang dinadanas ng mamamayan? Duterte panagutin!
D P.
Huwag gawing negosyo! Isang taas kamao at militanteng pagbati mula sa De La Salle University. Dinidiin! Dapat panagutin ng Department of Public Works and Highways ang kapabayaan at katiwalian nito na matagal nang humadlang sa tunay na kaunlaran at kapakanan ng publiko.
Gayunpaman, ang pagtuon ay hindi dapat tumigil doon. Ang mas matinding pagkondena ay dapat idirekta sa mga burokratang kapitalista na kumikita mula sa sistema. Gayon din kay Pangulong Marcos Junior na ang administrasyon ay patuloy na nagpapanatili at nagpapalalim sa parehong bulok na mga gawain. Ang pagtataas ng antas ng pananagutan ay mahalaga, hindi lamang para sa hustisya, ngunit para na rin sa pagbuwag sa mga istrukturang nagbibigay daan sa kawalan ng parusa sa pinakamataas na antas ng, pamamahala, ng pamahalaan. Sa mga nakaraang linggo, naging saksi kami sa pagkalunos-lunos na pinsala sa mga matinding ulan. Hindi lamang sa mismong Taft Avenue, hindi lamang sa harap ng La Salle, kung saan kaunting patak lamang ng ulan ay bumabaha na ng aming kapwa-estudyante sa Espanya, sa Katipunan at iba pa. At kahit sa likod ng bilyong-bilyong ba- pisong budget para sa infrastructure at flood control projects, wala namang konkreto at wala naman pang matagalang pagbabago sa kalagayan ng ordinaryong Pilipino. Ang masahol at nakakasuka pa, pinapangalandakan ng mga anak ng kontraktor, political dynasties at burokrata kapitalista ang kanilang ninakaw na kayamanan ng walang kahihiyan sa taong bayan na nagugutom, nalulunod at naghihirap.